Hello mga kasesep, nandito nga pala tayo sa Freshwater Aquaculture Center ng CLSU. Sila nga pala ang partner natin sa research and development na para sa Australian Red Claw Crayfish. Tara, samahan niyo ako para malaman ninyo kung ano ang sinisimulan namin dito. Sir, pakilala ka muna.
Yes, ako nga pala si Ares Paul D. Padron. Isa po akong faculty researcher dito po sa College of Fisheries, Freshwater Aquaculture Center.
Sir, anong nakikita mong potential ng crayfish farming para sa aquaculture industry natin?
Well, para sa akin, ang nakikita kong potential para sa crayfish industry ay itong crayfish kasi, ito ay mag-o-open for opportunities para mag-diversify yung aquaculture production natin dito sa Pilipinas at we go beyond doon sa traditional na kinukulture kagaya ng tilapia at saka milkfish. Pangalawa, itong crayfish, isa sa mga tinuturing na high-valued species. So sa ngayon kasi meron tayong demand for domestic and export market. So kapag maging established na ito, so ito ay makakatulong for additional income sa mga farmers po natin.
Ma'am, pakilala ka muna doon.
Rhea May Templo Nuevo po, a faculty researcher from the Freshwater Aquaculture Center and College of Fisheries, CLSU.
So ma'am, anong nakikita niyong potential ng crayfish farming sa aquaculture industry natin?
Actually, malaki po ang potential ng crayfish farming and mataas po kasi ang market demand ng crayfish at actually, ito ay pwede nating ipanlaban din doon sa mga other current aquaculture species natin dito sa Philippines. At isa din sa mga pwede nating tignan, ano, yung comparison ng crayfish meat doon sa ating lobster, which is a high-valued marine species. So pwede natin siyang ipanlaban sa lobster.
Para naman sa challenges, sir, meron ka bang nakikitang challenges na kinakaharap yung mga farmers natin sa crayfish farming?
Ang nakikita kong challenges ay especially doon sa mga farmers ay limited po yung kanilang technical knowledge regarding sa pag-aalaga ng crayfish pagdating sa breeding, sa feeding, at saka pangalawa, yung needs para magkaroon tayo ng biosecurity control.
Ma'am, sa challenges naman tayo, anong nakikita nyo nagiging challenge ng mga farmers natin dito sa bansa?
Actually, ngayon kasi ang pinakamalaking challenge siguro ay yung guidelines, no po, for crayfish farming.
No.
So dapat ma-establish natin yung good aquaculture practices, no po, para mas mag-guide natin yung farmers how to properly culture the crayfish to maximize their profits.
Napakalaking bagay nun kasi nakikita ko iba't ibang klase pa yung pag-aalaga ng mga crayfish farmers natin. So, merong, hindi ko naman sinasabing mali sila, pero maganda kasi pag standard na yung pag-aalaga natin. So, mapoprotektahan din natin yung environment natin kapag gano'n na.
Yes po. Yes po, opo.
Tingin mo, sir, paano makakatulong tong research na to doon ulit sa mga farmers natin?
Yes, so yung mga ginagawa natin dito sa FEC, so makakatulong ito para makapag-generate ng science-based protocol regarding sa pag-culture ng crayfish pagdating sa feeding, breeding, and then yung sa grow-out period.
Itong research na ginagawa natin, ma'am, paano naman ito makakatulong sa mga farmers natin?
Actually, malaki po yung maitutulong nitong research na to, no? So, kasi nagsisimula pa lang po itong crayfish industry in the Philippines. So, medyo kukonti pa lang yung nalalaman ng mga farmers natin. So, eto talaga yung magiging guide nila. And another thing po, ano, i-explore din natin in terms of sustainability in the production of crayfish. So, for example, meron po tayong rice crayfish integrated farming, ano po.
Crayfish.
So, kasi hindi lang natin mamamaximize yung profit ng mga farmers and at the same time, ano po, alam natin yung crayfish ay sila kumakain sila ng snail, which is peste, no po, para sa rice farming. So they could also be a biological control sa ating rice farming industry.
Kumbaga pwedeng dagdag income na sila, tapos makakatipid pa sila sa insecticide, no?
Yes po.
Mga ganun.
Yes po. Yes po.
So guys, nandito tayo ngayon sa wet lab ng FEC. So dito daw kinonduct yung iba't ibang mga researches na about Australian Red Claw Crayfish. So ma'am, explain mo naman kung ano yung mga ginawa natin dito.
So, meron po tayong dalawang researches na kinonduct po dito sa ating wet laboratory. So, una na po dito, yung predation behavior po ng ating crayfish. So, syempre po titignan natin whether yung crayfish po talaga ay it can affect with to other species, aquaculture species in terms of polyculture kapag halimbawa bang mas malakas ba silang kumain ng tilapia o kaya ng catfish. So, tinignan po natin yung mga ganung factors. And also, kinompare din po natin ano po, kung ano po ba yung mas malakas magkaroon ng predation, yung catfish po ba o yung tilapia or yung crayfish. Another research din po ay yung sa ating bioassay. Ano po. So in terms of Toxicity naman po ito. Tinignan naman po natin kung anong level or concentration po ng pesticide, no, magiging safe pa din po para sa mga crayfish natin or kung anong level ba sila mamamatay, ganun po.
Ang ganda kasi yung mga research na yon, dito ko lang nadinig yun eh. Hindi ko pa nga nakikita kahit i-google mo yun. Kahit kay ChatGPT mo itanong, di ba? <laughs> So, magkakaroon talaga ng mga bagong knowledge yung mga nagki-crayfish and sabi nga ni Sir Carl, endless daw, di ba? Parami ng parami yung research natin, parami ng parami yung mga natututunan natin.
Yes po.
So bali, andito po tayo ngayon sa experimental setup ng rice crayfish farming.
So, anong goal natin dito, sir?
So yung goal po natin dito ay para i-copy yung ginagawa ng ibang bansa. Kasi usually, yung crayfish rice farming system, ginagawa na po yan sa Louisiana, USA. So doon po talaga yung pinaka intensive yung kanilang practice pagdating sa ganyang klaseng farming. So ang gagawin natin ay i-adapt po natin yung ganyang practice dito sa Pilipinas in Philippine conditions para malaman po natin yung effectivity, kung lalaki nga ba yung crayfish or kung magiging peste nga ba siya, or at saka makita rin po natin yung performance ng palay kapag mayroon siyang kasamang crayfish.
Sa ngayon, nagpakawala tayo dito ng mga around 5,000 pieces ng juvenile. So, yun yung titingnan natin kung lalaki ba sila ng maganda and kung makakatulong ba sila sa palay. Sobrang excited ko dito, guys, kasi ito malaki ang chance nitong makatulong sa mga rice farmers natin pag naging successful, no, sir?
Oo, tama, tama.
Okay, so abangan nyo after few months kung anong magiging resulta nito. Nagpapasalamat nga pala ako sa Freshwater Aquaculture Center ng CLSU sa pagtanggap ninyo sa Sesep's Farm as your partner sa pinakamalaking Australian Red Claw Crayfish Research Initiative sa bansa natin. Dahil ito ang simula ng mas marami pang kaalaman tungkol sa Australian Red Claw Crayfish. Yun lang mga kasesep.
See you next time!